Ano ang gagawin mo kung ang bawat pagpitik ng orasan ay hindi lang oras ang binibilang, kundi pati ang mga kaluluwa? Ito ang kwento ng Ang Orasan ni Don Enrique. Isang kwentong hindi mo gugustuhin pakinggan ng mag-isa. Kung mahilig ka sa mga kwentong nakakapanginig ng laman, siguraduhin nakasubscribe ka na sa PINASHORROR at i-like mo to video bago pa tumigil ang orasan sa tabi mo. Si Rico, isang baguhang antique restorer mula sa Maynila, ay pumunta sa Taal, Batangas para ayusin ang mga lumang gamit ng isang kilalang pamilya, ang mga De Luna. Habang nililinis niya ang lumang sala, napansin niya ang isang malaking orasang de pendulo na tila mas bago kaysa sa ibang gamit. May nakaukit sa likod ng orasan. Sa oras ng ikasyam, ako'y gigising muli. Hindi ito pinansin ni Rico. Akala niya ay simpleng dekorasyon lang. Pagsapit ng alas nuwebe, habang inaayos ni Rico ang mga libro sa silid aklatan, bigla niyang narinig ang malakas na tik-tak mula sa sala. Paglapit niya, tumigil bigla ang pendulum. At sa refleksyon ng kanyang sarili sa orasan, nakita niya ang isang lalaking nakasuot ng lumang barong na nakatitig sa kanya. Si Don Enrique de Luna, ang dating may-ari ng bahay na matagal nang patay. Kinabukasan, dumating ang may-ari ng bahay.
Si Mara, apo ni Don Enrique. Napansin ni Rico na ang larawan ni Don Enrique sa dingding ay bahagyang naiba. Parang nakangiti ito ngayon. Samantalang kahapon ay mukha ito seryoso. Tinawag niya si Mara. Pero nang paglingon niya sa larawan, naging normal ito muli. Habang naglilinis, bigla niyang narinig ulit ang orasan. Ngunit ngayon, paurong ang tiktak. Parang binaliktad ang oras. Lahat ng ilaw sa bahay ay pawang kumurap. At nang tignan niya ang kaniyang cellphone, alas nuwebe ng gabi pa rin. Apat na oras na ang lumipas. Pero hindi nagbabago ang oras. Sinabi ni Mara kay Rico na ayon sa alamat ng kanilang pamilya, ang orasan ay ginamit ni Don Enrique para pigilin ang kanyang kamatayan. Bawat tiktak nito ay humihigop ng buhay mula sa mga nakatira sa bahay. Tanging ang taong magpapatigil sa tiktak ang makakaputol ng sumpa. Pero may problema. Ang orasan, kapag sinubukang sirain, ay binabalik ang oras bago ito mangyari. Habang tinatangka ni Rico na tanggalin ang pendulum, isa-isang bumukas ang mga pintuan ng bahay. Lumabas mula sa dilim ang mga anino ng mga taong matagal nang patay.
Lahat ay dating katiwala at kasambahay ng pamilya De Luna. Nakangiti silang parang mga manika at sabay-sabay na binigkas ang mga salitang, "Ibalik mo ang oras." Dali-daling hinampas ni Rico ang orasan gamit ang martilyo. Pero sa bawat hampas, bumabalik siya sa simula ng gabi. Nauulit ang lahat. Si Mara, ang larawan, ang tunog ng tiktak. Lahat ito ay paulit-ulit hanggang sa parang siya na mismo ang nawawala sa kanyang sarili. Sa huling ulit, nakita si Rico sa loob ng larawan sa dingding at tabi niya na si Don Enrique. At sa panahong ito ay pareho na silang nakangiti. At sa sala, tahimik na nakatayo si Mara. Hawak ang bagong orasan na parang kararating lang galing sa pagawaan. Sa likod nito, nakapukit na ngayon ang bagong linya. Sa oras ng ikasyam, siya naman. Kung may orasan kang luma sa bahay, siguraduhin mo hindi ito tumitigil sa alas nuwebe. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa PinasHorror kung saan bawat kwento ay may oras ng kamatayan.
Hanggang sa muli mga ka-horror. <laughs>